So, dalawa yung butas dito. So yung isang butas para sa seeds, yung isa sa basal na abono. So meron na abono dyan. So ito naglagay na ako ng Furadan. So kukuha lang tayo ng yan. Tsaka ilagay. Ayan. Tsaka natin tatabunan. So yung ginamit ko dito, ayan, compost at saka carbonized rice hull. So ganyan lang. Tapos dito tatabunan lang yan. Okay. Yung gagawin lahat dyan.
Dati kasi ang ginagawa ko, isang butas lang. So una ko nilalagay yung fertilizer, complete fertilizer. Pagkatapos ay tatabunan ko ito ng lupa o maganda yung soil mix, no? Pinagsamang lupa at saka compost o kaya inorganic. And then, tsaka ipapatong yung buto and then tatabunan naman ito ng compost o kaya carbonized rice hull. Maganda naman yung ganitong sistema, which is paupo system ang tawag nito. Ang problema nga lang, lalo na sa mga baguhan na gustong gawin ito, ay hindi nila ma-estimate gaano kakapal. Baka masyadong mababaw lang yung butas. So kahit natabunan na ng lupa, no, yung fertilizer, still malapit pa rin yun doon sa ugat kung sakali natutubo na po yung buto. Medyo matrabaho din yung ganitong estilo, no? Medyo matagal natin gawin. Hanggang sa naisip ko, gumawa ko ng idea, gawin na lang dalawang butas para mas mabilis lang, no? Pagka lagay ng fertilizer sa isa, lagay din ng buto sa kabila. Tapos, no? So, mabilis ang trabaho lang ito. And then, safe din doon sa buto na may distansya talaga doon sa nilagay nating basal na fertilizer, which is itong complete, no? Kaya naman sa pagtrabaho nito ay mabilisan lang, no? Merong tagalagay ng buto, tapos susundan ito ng tagatabo naman. At pagkatapos ay importante ito, no? Sprayhan din natin agad. Kumbaga, dobleng protection ito doon sa buto natin pong nilagay. At syempre, huwag natin kalimutan na diligan, lalo na pag masyadong mainit ang panahon. Pero kung na-timing naman na taon na umulan, no, bago tayo magtanim, basa pa yung lupa, so pwede hindi na ho tayo magdilig. So ayan, napakadali lang pong gawin. At makikita ho natin talaga mabilis lang ding lumaki yung tanim pag ito ay direct seeding. Kasi hindi na humihinto yung pagtubo, hindi na nadidisturbo kumpara doon sa siniseedlings pa ho natin. So pagka-transplant, so meron pang tinatawag na transplanting shock. So madidelay ngayon yung pagtubo. Pero wala namang maging problema kung saan tayo mas prefer. Kagandahan din naman sa siniseedlings ho natin ay talagang siguradong buhay na po yung tinatanim ho natin. So depende na ho sa atin yan. Yeah.